Pro, Pro Pinoy Idol. Kumustahan? Kumustahan?
Ang Pro Pinoy ay isang programang ang adbokasiya ay paramihin ang mga namumuhunan at palaguin. Sa aming mga ginagawang pagbibigay ayuda, di nagtatapos sa pagtanggap ng five thousand pesos panimulang kabuhayan ng aming mga Pro Pinoy partners. Patuloy ang paggabay ng programa at pagbibigay ng mga kinakailangan tulong sa mga negosyong kanilang napiling simulan. At para silipin ang latest sa kanyang sinimulang business, nagbabalik si Rhoda Canon Muyong, ang ating ikalabing dalawang Pro Pinoy partner. Hi Rhoda, good morning!
Hello po, good morning po Kong at Ma'am Joanna.
Uh, good morning, Rhoda.
Mm-hmm.
Morning po.
Uh, kumusta naman po kayo?
Okay naman po.
Kum- Number twelve.
Ba, number twelve, ha? Lucky twelve.
<laughs> Lucky twelve. Ano ba ang ating business na sinimulan at kumusta na ito ngayon?
Sa ngayon po, okay naman po. Yung nakuha ko po kasi pinang may ano po ako ng mga hair clip. Bali po, pinangdagdag ko po yun. Ngayon po, may mga tinda na po ako ng mga biscuit ng mga four kids po. Marami-rami na rin po.
Para,
So, ano, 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 ano yung mga products natin, Rhoda?
nung, yung una, hair clip sa mga estudyante.
Ah,
Opo. Pinag, minsan po pinopost ko po yun sa ano, sa Facebook account ko po.
Mm-mm. Tapos nadagdagan naman ng mga pambaon.
Nadagdagan na po ngayon, opo.
Cookies, biscuit.
Dito lang po sa ano, sa bahay lang po.
ah, cookies.
Ah.
So, ang, ang uh, pag-market mo uh, through um, social media.
Mi- Opo. Tapos po meron din po ako dito, nag-display din po ako dito sa bahay.
Yung bahay mo ba malapit sa school or... Um,
Medyo malayo po, pero marami naman pong magkakatabing bahay.
Ah.
so, yung mga suki natin, yung mga kapitbahay.
Kaya,
Kapitbahay.
opo.
Uh, yung, uh, bakit naisipan mong hair, uh, hair clip ang uh, gawing negosyo?
Mm-hmm.
Kasi ano po sa mga bata po,
Ah, yung target mo, mga bata, kabataan, yung mga estudyante.
yung mga, opo,
Mm-hmm.
Uh, para naman hindi suklay ng suklay, ano?
opo,
Oh.
<laughs>
<laughs> May mga nauuso kasi ngayon kong hair clip na nagte-trend, yung bibe.
mga, <laughs>
Uh,
Ganun sa mga kabataan ngayon.
opo,
ganon. So, yun ang binibili mo na hair clip.
opo, opo.
<laughs> Kung ano ang sikat.
Tapos nag-aangkat po ako ng ano muna po sa palengke ng mga snack, mga cookies po.
Mm-mm.
Nire-resell mo.
Opo.
Uh, ba't hindi ka maghanap dito sa ating mga uh, Pro Pinoy Idols ng mga produkto? Patulong ka kay Andres uh, para nang uh, sa ganon ay magkakaroon tayo ng magandang collaboration.
Yes, oo. Mm.
Opo.
At mabibigyan ka ng magandang presyo.
Opo.
Kasi sila, alam mo, yung mga idols natin, uh, direct manufacturing yan. Like for example, si Polvoron.
Mm.
Um, masarap din yung polvoron niya. Uh, kung bata yung target natin, I'm sure uh, gustong bumili ng mga kabataan ng mga polvoron.
Hmm, yung kangkong chips.
Um, kangkong chips.
<chuckles> Healthy pa yun sa mga ano.
Di ba? So, mag-usap na lang kayo ni Andres kasi si Andres nagiging expert na rin yan pagdating sa negosyo.
Opo.
Mm.
Bukod sa expert sa pag-ibig ito, uh, medyo okay na rin sa negosyo.
Hmm. <chuckles>
<laughs>
Ayan. So, ano-ano pa po ba yung mga naisip nating idagdag dun sa hair clips, sa cookies?
May mga ano po ako, may mga candies po. May mga candies na po akong tinda.
Mm.
Mga candies.
Yun lang po kasi muna yung time ko po kung eh, kasi eh, ano po, one week po na may pasok yung husband ko, tapos Saturday, Sunday lang po ako pwedeng mag mamalengke, ganun po.
Ah, okay. Okay, kaya nga uh, kailangan makipag-collaborate ka sa sa ating mga uh, Pro Pinoy Idols kasi uh, pwede naman nilang i-deliver yan.
Ah. Mm.
Uh, ang daming ma, ma ano, ang daming maititinda diyan, like for example, uh, yung mga uh, tawag nito, yung mga cookies, yung uh, ora, araro, oraro uh, cookies, uh, pangmerenda din yon, di ba?
Oh, Oraro cookies. Mm.
So anyway, uh, sige, maraming maraming salamat.
Opo.
Maraming salamat, Rhoda.
Thank you din po kung Joanna.
At uh, good luck, Rhoda. Palaguin mo yan, ha?
Oo.
Uh, para naman ay talagang uh, mag magsisilbi kang inspirasyon sa ating mga kabataan. Imagine mo, ikaw nagsimula ka ng uh, may negosyo ka na, nadagdagan pa ng five thousand. Yung iba talaga walang puhunan, nagsimula ngayon ay mga milyonaryo na.
Mm. Ayan. Ma-inspire tayo sa ganun.
Hmm. So alagaan mo ng mabuti yung puhunan na nakuha mo dito sa Pro Pinoy program.
Opo po. Opo.
Ah, okey.
Thank you po.
Ayan, thank you so much, Miss Rhoda Muyong.